Dumilat ako kinaumagahan nang nasa bisig na ni Hector. Nakatingin siya sa akin at seryoso ang kanyang mukha. Bahagya akong lumayo. Hindi niya ako pinigilan sa paglayo ko. Kumain na tayo. Anya at agad bumalandra ang katawan niya sa harapan ko nang tumayo siya. Hindi ko mapigilan ang pagsulyap sa burning abs niyang walang saplot na naglalakad sa harap ko. Kita ko rin ang kaunting pamamawis ng kanyang buhok kahit naka-full naman ang aircon ng buong silid. Bakit pawis ka? Hindi ko napigilan ng pagtanong. Ah, galing ako sa gym. Anya tsaka nagsuot ng t-shirt. Tumango ako. Kanina ka pa pala gising? Napatingin ako sa orasan at nakita kong pasado alas diyes na. Ba't di ka naunang kumain? Tanong ko. Hinintay kitang magising. Anya. Ipapadala ko na lang dito yung almusal. Anya. Tumango ako at kinusot ang mga mata. Kailangan ko pang maligo at magbihis ng maayos na damit. Uuwi na rin kami mamaya. Kinagat niya ang labi niya. For some reason, mukha siyang nahihirapan at hindi ko iyon maintindihan. Tumayo ako at kumuha ng tuwalya. Ma- maligo muna ako. Lumunok siya at tumango na lang. Nagmadali ako sa banyo at ni-on ang malamig na shower. Muntik na ako dun ah. Bakit ganito? Napahawak ako sa nag-aalboroto kong puso. Para akong hinahabol ng aso sa sobrang kaba. Alam ko, alam kong nararamdaman din siguro ito ni Hector. Niligo ko ang sarili ko sa malamig na tubig. I need to erase everything. Erase my thoughts. Erase. Kinagat ko ang labi ko nang narealize na wala nga pala akong dalang damit sa loob. Ibig sabihin ay nakatapis lang ako paglabas ng banyo at maglalakad pa ako sa labas para kunin ang damit na susuotin ko. Humugot ako ng malalim na hininga at binuksan ang pintuan. Kita ko agad na tumitig si Hector sa akin. Nakaupo siya sa lamisa kung saan naroon ang mga pagkain. Nag-iwas ako ng tingin.
Ah, bihis lang ako. Sinulyapan ko siya at kitang-kita ko ang pagbuga niya ng hininga at ang pag-iwas niya ng tingin. Mabilis kong hinalungkat ang damit ko. Hinablot ko na ang kahit anong pwede kong suotin. Hindi na ako nag-abala sa paghahanap ng bra at panty. Hinablot ko na lang iyong two-piece na dala ko at nagmadali na ako pabalik sa banyo. Mabilis akong nagbihis. Loose sleeveless ang nakuha ko at isa pang shorts. Okay na ito. Huminga ako ng malalim at lumabas. Sinalubong na naman ako ng titig ni Hector na ngayon ay mukhang pinipilit iiwas sa akin. Kain na tayo, anya. Tumango ako at awkward na umupo sa harapan niya. Tahimik kaming kumain. Sa sobrang tahimik ay nabibingi na ako. Kung hindi lang tumunog ang cellphone ko nang tumawag si Kera ay hindi kami maiistorbo. Hello? Hello? Gising ka na? Alam kong nakangisi niyang sinagot iyon. O, oo, bakit? Swimming tayo dito at halika, maipapakilala ako sa'yo. Anya na tunong excited. Sino? Basta, lumabas ka na lang. Nagbaba na nabot na sina R J. Napatingin ako kay Hector na umiinom ng tubig. Alright, Ker, uuwi na kami around lunch. Okay, sige na, labas na. Anya, pinutol niya agad ang linya. Uminom na rin ako ng tubig at tiningnan si Hector na ngayon ay naghihintay ng sasabihin ko. Pinapalabas ako ni Kira. Tumango siya. Susunod ako. Anya. Imi-meet ko lang yung businessman. May kung anong gumapang sa utak ko. Negative bad vibes. Bakit kaya? Well, hindi ko alam. Basta, ay ang pag-uusapan naman siguro nila ay business. I mean, come on. May buhay din si Hector. Naranasan kong sa Alegria ay umiikot ang buhay niya sa akin. Ngayon, ito na ang real life. Hindi sa akin umiikot ang buhay niya. May sarili din siyang buhay at hahayaan ko siya. Okay.
Pupuntahan kita pagkatapos. Saglit lang naman yon. Anya. Medyo gumaan ang loob ko sa sinabi niya. Kaya nang lumabas ako ay medyo excited akong naglakad patungo kina Kira. Kitang-kita ko ang bading na nakapink na board shorts pero may sombrerong malaki. Kira! Bati ko nang nakitang may mga kausap siya. Ah! Tumatawa si Kira sa mga kausap niya. Ito na siya. Hinawakan niya ako sa baywang at pinresinta sa tatlong lalaking kausap. Ang isa ay may balbas at may hawak na malaking kamera. Ang isa ay isang payat at kulot na lalaking may hawak na reflector at tripod. Ang kausap niya naman ay isang lalaking sakto sa build at may dreadlocks na buhok. This is Francisca Alde. I know her. Sabi nung payat. Nagulat ako at ngumiti sa kanya. Tiningnan kong mabuti kung saan ko siya nakilala. Medyo pamilyar din siya sa akin. Sa isang magazine, shoot, ikaw ang nagmodel. Anya at ngumisi. Brian. Naglahad siya ng kamay na tinanggap ko naman. Tumawa si Kira. See, she's a professional model. Medyo tinapik ko sa kahihiyan si Kira. Chiska, ito nga pala si Angelo at si Kian. Pakilala ni Kira sa dalawa pang lalaki. Taga F H M sila. Namilog ang mga mata ko sa sinabi niya. Yes, there. At gagawin kang G F of the month if you could only remove the clothes and pose for a shoot or two. Hindi ako makahinga sa nakakabiglang sinabi ni Kira. Hmm, I find her sexy for a model care. Tama ka nga. Iyon ay kung payag ka, Miss Chiska. Tumango agad ako sa bigla. Hindi ako makapaniwalang pagkatapos kong magbiro na papasok ako sa F H M ay magkakaroon ako ng ganitong break. It's not a big break yet, pero dito kasi nagsisimula yung mga models namin eh. Sabi nung Angelo na may dreadlocks na buhok. Pakita-kita muna bago magkaroon ng buwan-buwan na pagpapakita sa magazine, lalo na pag nagustuhan ka ng mambabasa. O, di ba girl? Grabe, bihira lang ito. Sige na, i-post or to.
Nagulat na naman ako nang biglang nag-sit up si Brian at si Kian sa likod. Nakakapanik. Hindi ko alam kung anong gagawin. Shall I remove my top? No, no, okay na siguro yan. Medyo ibaba mo lang ng konti yung isang sleeve para makita yung two-piece. Ganito ba? Sabay baba ni Kera sa sleeve ko. Tumango si Angelo. Kung hindi sila professional, ay iisipin ko ng mga manyak sila. Pero dahil mukhang wala naman silang intensyon na busuan ako sa kahit ano, seryoso naman sila at mukhang trabaho ang ipinunta nila dito, kaya kailangan ko ring magpaka-professional. Debut mo rin ito. Bulong ni Kera sa akin habang tinatali sa gilid ang damit ko para makita ang pusod, tiyan at hubog ng katawan ko. Anong debut? May isang clothing line kasi na lumapit sa agency. Kailangan nila ng mga model para sa clothing line nila. Most specifically, sa denim pants. Tapos, ikaw yung pinili ni Hugo. This is the first time you'll have a sexy shoot, right? Tumango ako. Di ako makapagsalita ng pinagmasdan kong ni-unzip ni Kera ang shorts ko at bahagyang ipinakita ang two-piece ko. Nakapants at nakabra lang yung nasa shoot na iyon. Medyo malaki ang kita. Are you willing? Nakapants? Tapos bra? Pants? Okay lang naman. Kinaya ko nga yung medyo maghuhubad na eh. Eh di kakayanin ko rin iyon. Isa pa, nagsusuot na naman ako ng two-piece noon. Hindi nga lang ako lumalabas sa print ads na nakaganon dahil ayaw pa nga ng mga magulang ko at medyo kakaitin ko lang noon. Ngayong nineteen na ako, siguro ay stepping stone na rin ang mga ganitong offer. Okay, sure. Sagot ko. Pumalakpak si Kera. Good. Papapermahin kita ng kontrata mamaya bago ka umalis dito. Then you see in a month. Ngumisi ako at humarap sa mga taga F H M. Anong post niya? Tanong ni Kira. Ah, siguro nakaluhod at nakatalikod sa dagat. Let's make use the scenery. Ani Angelo. Sinunod ko agad ang sinabi niya. Kitang-kita ko ang hindi napapawing ngiti ni Kira habang pinagmamasdan ang shot. Hinawakan ko ang buhok ko at tiningnan ang kamera ng seryoso. Lumuhod ako at inayos ang posture. Umiling si Kian pagkatapos ng isang click. Grabe, unang shot pa lang, solved na.
Uminit ang pisngi ko sa sinabi niya. I told you, professional yan. Halakhak ni Kera. Ilang shots lang ang nangyari. Hindi na nila kailangan ng marami dahil isa lang naman ang ipapakita. Inayos ko na ang damit ko at nagpasalamat na sa kanila at kay Kira. Two to three months, lalabas ang isyo. Papadalhan ka namin ng copy. Sabi ni Angelo. Tumango ako at ngumisi. Thank you. Nice working with you. Hopefully soon, mapapasama ka na sa buong team. Nakipagkamayan ako sa kanila at nagpasalamat. Hindi ako makapaniwala na sa loob lang ng isang oras ay magkakaroon ako ng break sa magazine na iyon. Tumatawa si Kera nang palayo na sina Brian, Angelo at Kian. Oh, iba, grabe, ang ganda ng event na ito. Tumatawa siya at pinagmamasdan ang nagbabanana boat ng mga models. Naka-jet ski din ang iba. Nakakainggit. Pero imbes gawin din iyon, ay luminga-linga ako para tingnan kung nasaan si Hector. Wala pa rin siya. Sabi niya ay pupunta siya dito ah. Ipinagkibit balikat ko na lang iyon. Ang sabi niya ay makikipag-meet siya sa businessman. Siguro ay natagalan. Ligo tayo, sabi ni Kera at tinanggal na ang sombrero niya. Maya na, Kira, sabi ko pero hinila niya na ako. Tanggalin mo na yung damit mo, two-piece na, sabi niya. Naaapakan ko na ang dagat. Hanggang sa ilang sandali ay hanggang tuhod na ang dagat dahil sa pangangaladkad niya. Okay, okay, teka lang, magtatanggal lang ako, sabi ko at bumalik sa shore. Luminga ulit ako para hanapin si Hector, ngunit wala pa rin siya doon. Ang dami kong mali at nakakalokang naiisip pero ayaw kong talakayin lahat ng iyon sa isipan. Gusto niyang matutong pakawalan namin ang isa't isa dahil hindi mabuti ang pagmamahal na sobrang possessive at sobrang selfish. Dahil totoong hindi namin pag-aari ang isa't isa, na may kanya-kanya kaming buhay, na hindi pwedeng ibuhos ang lahat sa iisang bagay. Kailangan ay magtira din tayo para sa ating sarili. Pagkatapos kong maghubad, ay bumalik na ako sa dagat at sumama kina Kira. Ang sarap talaga ng tubig dagat. Ang sarap lumangoy at pakawalan ng sarili mo. No worries, freedom. You are free to do anything. Masarap iyon.
Pero sa tuwi-tuwi ng paglalangoy ay umaahon ako para tingnan ang shore, para hanapin ang isang taong gusto kong makita, ngunit wala doon. Dahil sa paglinga ko ay hindi ko na namalayan na nabunggo na ako sa isa sa mga kasama naming lumalangoy. Sorry, sabi ko sabay tumingala. Narinig ko ang tawanan ni Nakera dahil sa tinutukso nilang si R J na nag-jet ski. Okay lang. Malamig na untag ni Clark. Lumayo ako ng bahagya, ngunit hinawakan niya ang kamay kong nasa ilalim ng dagat. Chiska, you have to listen. Nag-angat ako ng tingin sa kanya. I want you back, Chess. I want you back so bad. Binawi ko ang kamay kong hinahawakan niya. Umiling ako sa kanya. Alin ba ang hindi niya maintindihan sa lahat ng nasabi ko na? Clark, can't you see? Do I have to slap this to you? I am in love with someone else. Irrevocably and completely. Nag-igting ang bagang niya. Alam ko, you are in love with the wrong person. Kinunot ko ang noo ko sa sinabi niya. Iniinsulto ka niya. Kahit kailan, hindi ka pinagsalitaan ng maanghang na salita. Kahit kailan, Chess. But you damn cheated. But it doesn't matter to me. Your mistakes doesn't matter to me anymore. Dahil ang tanging laman ng isip ko ay ang lalaking nakatayo ngayon sa seashore. Nakahalukipkip at diretsong nakatitig sa akin. Kahit malayong malayo siya, alam kong tanaw niya ako. Alam kong binabantayan niya ako. And that's enough to make my heart beat so fast. Pakiramdam ko, tumitibok lang ito sa mga panahong nariyan siya. Patay ito pag wala siya sa paligid.